Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Lahat ng tao ay may ilong. Matangos man yan o pango, ano man ang itsura, ang ilong ay mananatiling mahalaga sa ating katawan. Ito kasi ang lagusan ng hangin papasok sa ating baga. Ngunit sa inyong mapapanood, makikita niyo ang mga hayop na may kakaibang hugis ng ilong. Ito yung mga hayop na nakahanap ng ibang paraan para pakinabangan ang ilong. Kaya kung handa ka na sa panibagong makabuluhang kwentuhan, tara na at umpisahan na natin. Simulan natin ang countdown sa unggoy na makikita sa gubat ng Borneo. Ito ang mga proboscis monkey at isa ito sa may pinakakakaibang ilong sa Animal Kingdom. Sa sobrang laki ng kanilang ilong, madali lang sa kanila ang mangulangot. Ayon sa mga scientist, mahalaga ang malaking ilong sa mga proboscis monkey. Ang kanilang ilong ay isang instrumento para makagawa ng malakas na sigaw. Isa pang unggoy na may kakaibang ilong ay ang mandrill ng Afrika na mistulang pinaglaruan ng Crayola sa mukha. Nariyan din ang snub-nosed monkey ng China na mukhang idol ata si Michael Jackson dahil sa ilong. Pero para sa akin, ang mga proboscis monkey ang mananatiling unggoy na may pinakakakaibang ilong. Ngunit kung tutungo tayo sa bansang Turkey, dito natin makikilala ang tao na may pinakamalaking ilong. Siya ay si Mehmet Ozyurek at siya ang may titulo bilang longest nose na umabot ng three point four six inches. Namana raw niya ang malaking ilong sa kanyang mga ninuno. Isa sa kanyang mga talento ay mas malakas daw niyang naaamoy ang kanyang paligid. Kaya nga lang kung minsan may mga taong nang-aasar sa kanyang malaking ilong. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang upang siya ay maging alagad ng Diyos at maging mabuting mamamayan. Sa laki ng ilong ng unggoy na to, kaya nilang maamoy kung mabaho ang bunganga nila. Hindi gaya ng susunod nating hayop na may ilong na sa sobrang laki, baka pumasok ang buhangin sa ilong. Oo nga pala, kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Ang number four sa ating countdown ay makikita sa kapatagan ng Mongolia at Russia. Meron itong ilong na parang ginaya sa mundo ng Star Wars. Sila ang mga saiga antelope. Gaya ng mga proboscis monkey, ang kanilang ilong ay ginagamit para gumawa ng tunog. Ang mga lalaking saiga antelope ay natutong alugin ang kanilang ilong at kung sino ang may pinakamalakas na tunog, yun ang magugustuhan ng mga babae.
Nakatutulong din ang kanilang ilong para panatiliin ang tamang temperatura ng kanilang katawan. Tuwing malamig ang panahon, ginagamit nila ang kanilang ilong para painitin ang hangin bago pa ito pumasok sa kanilang katawan. Kaakibat nga lang ng may malaking ilong ay ang peligro na may pumasok sa loob nito. Dito sa Pilipinas, maraming bata ang sinusugod sa ospital dahil sa mga kung ano-anong bagay ang aksidenteng pumasok sa kanilang ilong. Madalas ang mga bagay na nai-stuck sa loob ng ilong ng bata ay ang mga maliliit na parte ng laruan. Gaya na lang ng nangyari sa batang si Princess Magnipis noong twenty eighteen. Dala ng kamusmusan, aksidenteng naipasok ni Princess ang maliit na perlas na nakuha niya sa pulseras papasok sa loob ng kanyang ilong. Sobra ang pag-aalala ng kanyang magulang.
Ganitong ganito po yung bracelet na pumasok sa ilong ng anak.
Gusto ko lang po sana na matulungan akong matanggal yung nasa ilong ng anak ko.
Ayon sa mga doktor, maaaring magsanhi ang perlas ng impeksyon kung hindi ito agad matatanggal. Dahil dyan, agad na nagsagawa ang mga doktor ng mabusising operasyon para mahugod palabas ang perlas na bumara sa ilong ng bata.
Uy, ayaw ka na.
Pagkalipas ng limampung minuto, nagtagumpay ang mga doktor at tuluyang nakuha ang bumara sa ilong ni Princess. Ang mga kaso gaya na nangyari kay Princess ay isang paalala na mag-ingat tayo sa kung ano ang pumapasok sa ating ilong. Buti na lang at ang ganitong insidente ay hinding-hindi mangyayari sa mga ilong ng saiga antelope. Ang kanilang ilong kasi ay may protective layer na maski ang buhangin ay mahihirapang makapasok. Pero ang susunod nating contender, makikita mo ang hayop na hindi lang basta malaki ang ilong, meron pang mga kakaibang disenyo. Pangatlo sa ating countdown ay ang mga paniki. Kasali sila sa ating listahan dahil napakaraming paniki ang may kakaibang ilong. Gaya na lamang ng Buttikoffer Epauletted Fruit Bat na aakalain mong anak ng aso. Ito naman ang hammer-headed bat na may ilong na pinaglihi ata sa kabayo. Ang little white-shouldered bat na dahil sa kulubot na ilong, nagmukha siyang mas nakakatakot pa sa aswang. Meron pa ngang Honduran white bat na may matulis na ilong parang sa rhinoceros. At ang Philippine tube-nosed bat na kamukha raw ni Shrek. Sa mundo ng mga paniki, mas malaki at mas kulubot ang ilong, mas malakas ang pang-amoy. Kaya naman kung may makita kang paniki na may kakaibang hugis ng ilong, asahan mong mas malakas itong sumagap ng pagkain.
Dapat tayong magpasalamat dahil meron tayong mga ilong. May mga tao kasi na sa kasamaang palad na pilitang ipatanggal ang ilong. Gaya na lamang ng kondisyon na pinagdaanan ni Jay Jaskowski.
My name is Jay, and about a year ago, I lost my nose to cancer. Looking in the mirror now is uh, something that I don't like really doing.
Noong year twenty eighteen nang mapilitan si Jay na ipatanggal ang kanyang ilong dahil sa sakit na cancer. Ayon kay Jay, hindi naging madali ang mabuhay ng walang ilong. Marami kasing tao ang nangangantyaw sa kanyang kakaibang anyo.
People ask me a lot of questions about my nose, and yes, I can smell. Yes, I can taste. Breathe really good too, actually.
Mabuti na lang at sa pag-unlad ng teknolohiya, ginawan si Jay ng prosthetic na ilong para matakpan ang kanyang butas sa mukha.
Oh, look at that. It blends it. Oh my God. That looks great. Wow. I've got a nose.
You do.
Sa isang simpleng paraan, muling nagkaroon ng ilong si Jay. Dahil sa prosthetic na ilong, muling naibalik sa kanya ang kumpiyansa sa sarili at hindi na siya nahihiyang humarap sa mga tao. Ngunit sa kaso ng mga paniki, wala silang dapat ikahiya dahil ang hugis ng kanilang ilong ang nagtuturo sa kanila upang makahanap ng pagkain. Kaya kung anuman ang hugis ng iyong ilong, huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pango. Sabi nga yan ng rapper na si Francis M. Ang pang number two sa ating listahan ay ang star-nosed mole. Isa itong uri ng insectivore na kasing laki lamang ng daga. Dito sa ilalim ng lupa, ito ang kaharian ng mga star-nosed mole. Pangalawa sila sa ating countdown dahil saan ka pa nakakita ng hayop na may ilong na parang may galamay ng pugita. Ang kanilang ilong ay napaliligiran ng dalawamput dalawang galamay na nababalot ng maliliit na receptors na tinawag na Eimer's organ. Dahil sa kakaibang itsura ng kanilang ilong, hindi nahihirapan ang mga star-nosed mole sa paghahanap ng pagkain. Ilan sa kanilang paboritong kainin ay bulate, suso at isda. Sobrang talas ng pang-amoy ng mga star-nosed mole, kaya maski sa ilalim ng tubig, kaya nilang amuyin kung nasaan ang lokasyon ng mga isda. Sobrang dami ang pakinabang ng ilong sa mga star-nosed mole. Ngunit alam mo ba na may isang tao sa India ang nakahanap rin ng kakaibang paraan upang pakinabangan ng kanyang ilong? Ang lalaki sa video ay si Davinder Singh.
Siya ang may titulo bilang pinakamabilis mag-type sa keyboard gamit lang ang ilong. Nakayanan niyang i-type sa keyboard ang talatang ito sa loob lang ng forty point one nine seconds. Ito ang talento na kaya lang gawin ng may matatangos na ilong. Kasi kung tulad mo ko na pango at nakadapa ang ilong, hindi mo talaga to kayang gawin. Gayunpaman, walang binatbat ang mga star-nosed mole para sa higanting nakakuha ng ating numero unong pwesto. Ngayong nakita nyo na ang apat sa may pinakakakaibang ilong, oras na para makilala ang nakakuha ng ating top spot. Ang hayop na aking tinutukoy ay may ilong na humahaba ng walong talampakan. Sila ang mga dambuhalang elepante, ang numero uno sa ating countdown. Matatagpuan ang butas ng kanilang ilong sa dulo ng kanilang trunk. Sobrang dami ang kayang gawin ng kanilang ilong. Gaya na lang ng paggamit rito na parang kamay para makuha ang mga bagay. Kaya pa nga netong bumuhat ng may bigat na tatlong daang kilo. Sa tuwing sila ay lumalangoy, patuloy pa rin silang nakakahinga. Kaya kasi nilang iangat sa tubig ang kanilang ilong. Marahil ang pinaka nakabibilib sa ilong ng elepante ay ang talas ng kanilang pang-amoy. Alam mo ba na kayang maamoy ng elepante ang tao sa layo na tatlong kilometro? Kaya naman kahit magtago ka pa sa elepante, amoy na amoy nila ang katawan mo. Lalo na siguro kung meron kang putok sa kilikili. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Enzo B. Godienes. Hello rin kay Janelle Humadiao. Shoutout kay John Axel at Ira C. Igoy. What's up kay Krista Dairit, Lonzo Matthews Ann Arsobal, Mark Joseph Francisco, Mark Stephen Lucero Takderan, at kay Rain Angelo Vargas. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!